Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus, para sa ika-11 ng Abril, 2025. Habang dahan-dahang lumilipas ang araw na ito ng ika-11 ng Abril, maaaring mapansin mong ang iyong puso ay nahuhulog sa mas malalim na pagninilay tungkol sa mga pangarap na matagal mo nang iniingatan. Ang mga hangaring ito ay hindi lamang basta kagustuhan, sila ay bahagi ng iyong pagkatao, ng mas malalim mong dahilan kung bakit ka bumabangon araw-araw at patuloy na lumalaban. Sa bawat tahimik na sandaling ginugugol mo sa pag-isip ng iyong mga pangarap, mas nauunawaan mo kung gaano ito kahalaga sa iyong paglalakbay. At ngayon, higit kailanman, ay mas maningning ang iyong kakayahang gawing totoo ang mga pangarap na ito. Ang iyong natural na kakayahang gawing realidad ang iyong mga bisyon ay lalong nagliliwanag ngayong araw, isang paalala ng lakas na iyong tinataglay bilang isang matatag at matyagang nilalang. Sa pagtanggap mo sa kasalukuyang sandali, pinapaalalahanan ka ng universo na manatiling nakaugat at matatag. Yakapin mo ang lakas na nagmumula sa katatagan, isang lakas na hindi kailangang maging maingay o palaban, kundi kalmadong humihinga sa katahimikan. Sa gitna ng mabilis at maingay na mundo, matutong pakinggan ang sarili mong tinig. Ang kapayapaang ito ay nagbibigay daan sa mas malinaw na pananaw, sa mas kalmadong damdamin, at sa mas matatag na desisyon. Sa panahong ito, mas nararapat mong yakapin ang kasalukuyan, hindi bilang limitasyon, kundi bilang pundasyon ng iyong kinabukasan. Habang pinipili mong manatiling matatag, mararamdaman mong tila may kakaibang enerhiya ang bumabalot sa paligid mo, isang uri ng panawagan na humingi ng tulong kapag kinakailangan. Hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. May mga taong tunay na nakaunawa sa iyo, sa iyong mga pangarap, at sa mga hamong kinahaharap mo. Ang pagkilala sa pangangailangang ito ng suporta ay hindi kahinaan, ito ay isang tanda ng iyong karunungan at lakas ng loob na tanggapin ang tulong ng iba. Sa pakikipagtulungan, sa pagdadamayan, at sa pagbuo ng mga ugnayang tunay at makabuluhan, napapalago mo ang mga binhing dati mong itinanim.
Ang mga binhing ito ay maaaring nasa anyo ng mga ideya, proyekto, o simpleng pananabik sa mas masiglang bukas. Kung may mga taong lumalapit upang mag-alok ng tulong, yakapin mo sila ng may bukas na loob. Minsan, ang suporta ng isang kaibigan, mentor, o kasama sa trabaho ay nagiging susi sa pag-usbong ng mga pangarap na akala mo'y imposible. Sa paglalakbay mo sa mga aspeto ng iyong personal at propesyonal na buhay, muling ipinaalala sa iyo ang kahalagahan ng kompromiso. Sa bawat ugnayan mo, sa tahanan, sa trabaho, o sa komunidad, nariyan ang mga pagkakataong mas pinipili ng puso ang katahimikan kaysa sa pagiging tama. Ang pagkakaunawaan at malasakit sa isa't isa ang magiging pundasyon ng mas matibay na relasyon. Hindi lahat ng labanan ay kailangang ipaglaban, ang ilan ay mas mainam na lutasin sa pamamagitan ng bukas na pag-uusap at tapat na pakikinig. Ang pagkakaroon ng pusong marunong makinig at isantabi ang sariling ego ay magdadala sa iyo sa mas mapayapang daan. Hindi ito madaling gawin, ngunit ang gantimpala ay hindi matatawaran, pagkakaisa, respeto, at koneksyon na mas malalim pa sa inaakala mo. At sa gitna ng lahat ng ito, huwag kalimutang bigyan ang sarili ng panahon upang huminga, upang magpahinga, at upang muling kumonekta sa sarili mong kaluluwa. Ang katahimikan ay hindi hadlang sa produktibidad, sa halip, ito ang nagbibigay liwanag sa isip at puso upang makagawa ng mas makabuluhang mga hakbang. Ang bawat sandaling ginugol mo sa pagninilay, sa tahimik na pag-upo, o sa simpleng pagtitig sa kalikasan, ay muling nagbibigay saysay sa mga bagay na minsan ay nalilimutan mo. Sa ganitong paraan, muling nabubuo ang pundasyong magpapatatag sa iyong mga pangarap. Sa gitna ng abala, doon mo mararamdaman ang tunay na kapayapaan, isang kapayapaang hindi galing sa labas, kundi mula sa loob mo mismo. Ngayong araw, ang maswerteng kulay para sa iyo ay berdeng olibo, isang kulay ng balanse, pag-unlad, at panloob na kapayapaan. Ang kulay na ito ay nagsisilbing paalala na kahit sa gitna ng kaguluhan, maaari mong piliing manatiling payapa at determinado. Magsuot ng berdeng olibo o isama ito sa iyong kapaligiran upang paalalahanan ang sarili sa iyong kakayahang lumikha ng balanse sa gitna ng unos. Ang iyong maswerteng mga numero ngayong araw ay 2, 8 at 17. Ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng balanse, lakas, at pag-unlad. Ang dalawa ay nagsasaad ng pagkakaisa at kolaborasyon, isang paalala na ang lakas ay mas pinatitibay kapag ikaw ay may kasama. Ang walo ay sagisag ng kasaganaan at disiplina, na sa bawat ginagawang may tiyaga, may ginhawang naghihintay.
At ang 17 ay nagdadala ng inspirasyon, panibagong sigla, at malalim na pananampalataya sa sarili mong kakayahan. Ang iyong maswerteng gawain ngayong araw ay ang pagtatanim ng halaman, paglilinis ng espasyo, at maikling paglalakad sa kalikasan. Sa mga gawaing ito, hindi lamang ikaw nakakahanap ng panibagong enerhiya, kundi na ipaparamdam mo rin sa iyong sarili na may halaga ka, at may kakayahan kang alagaan ang iyong paligid at panloob na mundo. Ang pagtatanim ay sumisimbolo ng pag-asa, na bawat butil ng binhi ay may potensyal na maging punong may bunga. Ang paglilinis ay simbolo ng paglilinis ng damdamin at isipan, habang ang paglalakad ay paglalakbay sa panibagong pananaw. Sa mga payak na gawaing ito, nabubuo mo ang pundasyon ng panibagong sigla na magdadala sa iyo sa mas maliwanag na kinabukasan. Ang paalala ng universo sa pagtatapos ng araw na ito ay simple, ngunit makapangyarihan. Ikaw ay may karapatang mangarap, humingi ng tulong, magmahal, at lumago. Hindi mo kailangang pasanin ang mundo mag-isa. Sa bawat araw na dumarating, may panibagong pag-asa, panibagong simula, at panibagong dahilan upang magpatuloy. Huwag mong maliitin ang mga hakbang na tila maliit, sapagkat ang mga ito ang bumubuo ng mga dakilang tagumpay. Sa bawat pagtanggap mo sa sarili mo, sa bawat pagyakap mo sa kasalukuyan mong kalagayan, mas lalong lumalakas ang iyong kakayahang umunlad. Magpahinga ka ngayong gabi ng may pasasalamat sa puso, dahil nalampasan mong muli ang isa na namang araw na puno ng pag-unlad, pagmumuni-muni, at pagmamahal sa sarili. Bukas ay panibagong yugto na naman ng iyong kwento. Ngunit sa ngayon, pakinggan mo ang tibok ng iyong puso, ang katahimikan ng gabi, at ang paalala ng langit. Ikaw ay sapat, ikaw ay mahalaga, at ikaw ay nararapat sa lahat ng magagandang bagay na darating pa. Kung nais mong ipasalin at palawigin pa ang horoscope para sa ibang araw o para sa ibang bahagi ng iyong buhay, nandito lang ako. Gusto mo bang ituloy natin bukas para sa Abril 12? Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.